Uy, B H, bagong ligo ah. May layag.
Oo. Ah, alis ako. Punta ako airport, Pichugapur.
Saan punta? Sama ako.
Huwag na! Hindi naman ako susundo eh.
Sama.
Magpapabalik ako nung dadating.
Ha?
Oo, kasi itong dito ko, galing Saudi, Pichugapur, sabi niya, kapag daw pinasa at naisulong talaga ang Chacha o yung charter change, eh, pwede daw umuwi ang mga O F W, for good na raw.
Oh. Oh.
Hindi yun totoo. Huwag siya magpabudol ka, papabalikin ko muna.
Eh, teka mo.
Mamaya na!
Teka muna, may chocolate pa ako dun.
O, hindi, wala na, wala na, bumili ka sa seven eleven! Hello mga kabatang helmet! Today is a very very happy day. Sa lahat ng mga bagong pasok sa channel to, please don't forget to click the subscribe button, tiny bell para lagi ka updated sa lahat ng mga ine para sinasawsaw namin videographer. And for today's video, grabe videographer, no? Napanood nyo na ba mga bata helmet yung pambobomba
Mm-hmm. Huy, naku talaga.
ng, ng Chinese vessel videographer sa ating mga kabarkuhan?
Mm.
O, diba? Napanood ko yan sa G M A and sa News five. Grabe, no, videographer? Parang pelikula lang talaga na napapanood natin.
Kaya nga.
Ang ganda nung shot nung sa G M A, no? Talaga yung buga nung water cannon. Saktong-sakto dun sa ano, videographer.
Talagang siya tang nakita, no? Anggulo eh.
Yung anggulo eh.
<laughs>
Pero, kasi, videographer, asa ano yan eh. Asa anggulo talaga para makita talaga mga kababayan natin kung ano talaga yung katotohanan na talaga nangyayari doon sa karagatan.
Oo, na, na kung ikaw yung bubugahan ng water cannon.
Ay, tututok ako rin na camera, videographer. Ay, nako. Pero ayun nga, mga batang helmet, ang tanong dyan, ano, masaya na kayo? Sa mga nakaupo dyan, masaya kayo?
Oo.
Ginaganyan tayo? Masaya kayo na binubuli ang mga kapwa Pilipino natin? Ano, manonood na lang kayo? Papalakpak? No comment pa rin tayo sa mga pilit na nagtatanggol at pinagtatanggol ang mga nakaupo at yung mga taong involved dyan. <sighs> Oh, ayan.
Eh, syempre, pagtatanggol pa rin nila.
Kaya nga, ayan. Masaya na kayo, napapanood nyo yan sa mga kababayan natin.
Happy?
Mm, yeah.
Mm. Clap, clap, clap.
Palakpakan na lang natin yung mga nakaupo na yan na, an- ano ba? Wala ba talagang gagawin? Meron naman pwedeng gawin eh. Pero bakit parang hindi maramdaman kung anong ginagawa nila? Bakit pa to April thirty yan mga kabatang helmet?
Ewan. Parang, okay lang ano?
Talagang, ayan oh, nabomba na naman.
Okay lang yun. Okay lang yun.
Mismo.
Palalampasin lang yun.
Mismo sa Philippine Economic Zone.
Oo.
Ginaganon tayo sa mismo teritoryo natin. Tapos, ano?
Mm-mm. Ikaw nga, todo bantay ka sa bahay mo eh.
Siyempre.
Ayaw mong may makapasok, may manghimasok man lang dyan sa pintuan, pero ito?
Siyempre. Ano na? Sa mga nakaupo dyan. Kung ano-ano yung mga issue na pinagkakaabalahan nyo. Pero ito yung mga major issue na binubuli na tayo ng ibang nasyon. Nakakaloka. Pero ito nga mga bata helmet, hindi yan yung vlog ko ngayon. E-epal tayo sa bagong upload po ni Professor Doc Cielo Magno regarding Chacha. Ayan nga yung sinasabi ko kanina, videographer, na susundo ako dapat, pero yung susunduin ko, mababalikin ko ron, Saudi ulit.
Mm-mm.
Dahil nga, ang dami nagsusulong regarding Chacha at sinasabi nila for economic ano nga daw, no, videographer reason.
Mm.
Pero ito, panoorin nyo muna yung vlog po ni Doc Cielo Magno para malaman nyo na hindi po kailangan ng Chacha for economic progress.
Nangangamoy desperado na po itong mga nagsusulong ng economic charter change. Isang budol na naman dahil sinasabi nila kapag ka inamend ng konstitusyon, makakauwi na ang mga O F Ws, parang twenty pesos na bigas din ang tunog nito. Tingnan po natin itong R B H, no? Resolution of both houses. Pinasa na po ito ng House of Representatives. Ano nga ba yung content ng amendment na to? Unang-una, nililiberalize ang advertising sector. Pangalawa, nililiberalize ang education sector. At pangatlo, nag-i-insert ng isang provision tungkol sa public utilities. Sa palagay niyo po ba, sa pag-liberalize ng advertising at education sector, makakauwi na ang ating mga O F Ws at all of a sudden, gaganda ang ekonomiya ng Pilipinas? At itong usapin naman po ng public utilities, nalinawan na po ito sa batas ng Public Service Act. Kasama po sa mandato ng Kongreso na linawin kung paano natin dinidefine ang public utilities. At dahil sa Public Service Act, na-liberalize na rin po ang mga sektor na kung saan makakapasok ang foreign direct investment. So ano po yung pinapangako nila? Na kapag inamend natin ang konstitusyon ay makakauwi na itong mga O F Ws natin. Ito po ay isang budol at sinusubukang gawing popular ang idea na iamyenda ang konstitusyon. Noong twenty twenty-two po ay nagpasa tayo ng maraming batas tungkol sa pag-liberalize ng ating economic sector. Kasama na dyan ang Retail Trade Liberalization Act, inamyendahan natin ang Foreign Direct Investment Act, nagkaroon tayo ng binabanggit kong Public Service Act. At yung mga batas po na to ay nagpaluwag ng pagpasok ng foreign direct investment sa Pilipinas. Magtitiwala po ba tayo sa Kongreso, lalong-lalo na sa pamunuan ni Speaker Romualdez, na talagang kapag binuksan ng konstitusyon ay interes ng taong bayan ang kanyang isinusulong? Alam niyo ba na sa Kongreso na to, tahimik na isinusulong ang pagbaba ng tax ng mining sector? Definitely, sigurado ako, ito ay isang batas na hindi magiging kapaki-pakinabang sa taong bayan. Sino ang makikinabang sa pagbaba ng tax ng mining? Siyempre, ang mga miners. At ano nga ba ang pangunahing business ng pamilya ni Speaker? Ito ay isang halimbawa kung paano lumulusot ang mga ganitong batas na alam natin na hindi kapaki-pakinabang sa taong bayan at kapaki-pakinabang sa interes ng mga namamahala sa gobyerno. Ngayon, maniniwala ba kayo na kapag binuksan ang konstitusyon para sa mga amendments, ang isusulong talaga ay ang welfare ng taong bayan?
Ang pinakamagandang gawin ng pamahalaan upang tayo po ay maka-attract ng foreign direct investment sa Pilipinas ay bawasan ng korupsyon, padaliin ang pagtransact ng business sa Pilipinas, mag-invest po tayo sa infrastructure at gandahan natin ang mga polisiya na mag-implement dito sa mga batas na binanggit ko na. Diyan po natin dapat itutok ang energy natin, hindi sa pagpangako na makakauwi ng ating mga O F Ws. Ito po ay isang pangbobola at pangloloko na naman at pagpapaasa sa ating mga kababayan ng hindi naman totoong kayang gawin ng pamahalaan.
Maraming mga ano, videographer, aspeto pa, no, para ma-liberalize, di ba?
Oo.
Yung mga iba't ibang mga, kasi sabi kapag daw itong sa advertisement, na-liberalize, ganito mangyayari, papasok yung mga investors.
Mm.
Yung mining talaga, dapat talaga na, mataas yung tax na eh, pero sabi nga, di ba, binabaan.
Mm.
Sino mas nakaka-gain doon? Siyempre, yung mga mining companies, yung mga may-ari, yung mga mining owners.
Yung may-ari, oo.
Hindi tayo. Dapat nga sila yung mas mataas yung tax para yung balik nun, yung buwis na ibibigay nila, may bigay as service naman para sa Pilipino, di ba?
Hmm.
Kaya minsan talaga mapapaisip ka na, ano ba yan? Pang sarili na lang ba ang lahat? At saka ayan nga, videographer, di ba?
Kaya nga.
Ang Chacha, hindi nga raw po totoo na pwede nang makauwi for good ang mga kababayan natin kapag naisulong or nabuksan ang konstitusyon, di ba, videographer?
Mm.
Kasi parang bigas lang yan, yung twenty pesos.
Tsaka yung jet ski.
Oh, ang dami na nabudol doon. Diyos ko, yung jet ski, di ba? Sinabi na nga ni Tatay Diggs na joke lang yun, bakit naman daw tayo kagad naniwala?
Makasaysayan.
Ang maniniwala nga lang daw doon ay nangin-ingin, di ba?
Oo, ba't kasi naniwala?
Sabi niya mismo. And ito si Bigas, sabi din ni P B B M, wala naman daw siyang sinabi, hindi, na, hindi daw yun realistic na maaabot.
Oo. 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 Hindi pala pwede.
So ito, yung bago naman ngayong script na kapag naisulong ang Chacha, videographer, pwede nang makauwi, umuwi ang mga kababayan natin.
Hmm.
For good dito, dito sa trabaho kasi okay na pag nabuksan yung constitution, pag naisulong yung charter change. Pero hindi nga, di ba? Sabi ni Professor Doc Cielo Magno.
Hindi pa rin.
Hmm, huwag tayo magpabudol, oo. Kasi marami namang aspeto na pwedeng gawin, di ba, videographer?
Hmm.
Hindi solusyon yung pagbubukas ng constitution, yung revision ng constitution, hindi yan yung number one solution. Dahil marami pang solusyon, di ba, videographer?
Kasi yang constitution na 'yan kaya 'yan nagkaroon na ng revision dati para nagkaroon ng stop-gap measures para sa korapsyon, against corruption.
Mm. Videographer, ano ka na talaga?
Chumor chumorma lang naman ako.
<laughs> Lume-level up ka na.
Level up, level up.
Pero di ba nga, and pag nabuksan talaga yung videographer, it follows na yung sa political, yung mga term ng mga nakaupo.
Ay Tuloy-tuloy na 'yan na maraming babaguhin.
Yes. Yes.
Halimbawa, termino ng presidente.
Oh.
Pwede na yang palawigin ulit.
Nako ah!
Extension ng iba.
Nako.
Oh, yung mga dynasty, go, go, go!
Push, push, push!
Family!
Ay, nako ah. Kaya, nako mga batang helmet, mag-isip-isip naman tayo mga kababayan. Ginaganyan na nga tayo ng mga Chinese, ha? Eh, dito mismo, sa bansang Pilipinas, huwag naman tayo magpabudol ulit kayo! Sa mga nabudol dyan at nambubudol, mag-isip-isip naman kayo, Diyos ko. Masyado nang painit ng painit ang paligid. Huwag, huwag kayong mag-practice. <laughs> Huwag nyo kami idamay sa pagpa-practice nyo ng ano, lumagalaglag ng papuntang baba, ha?
Papuntang baba.
Pero ayun nga, mga batang helmet, share nyo na dito, i-comment down below nyo po kung ano yung mga masasabi nyo. Diba, Videographer? At syempre, naku, naku, Videographer, syempre, stay healthy, stay happy, and stay safe tayo as always.
Oo.
Stay rehydrated tayo. Sabi ko sa buhay nyo, naging helmet din ang book nyo.
Yes, tubig, tubig.
It's getting better every day. God bless everyone. Bukas may pasabog kami.
Woohoo!
Pero bukas na malalaman.
Bukas na lang.
Pero kailangan nakatutok kayo sa live, Videographer.
Yes.
Magla-live po kami bukas, mga kabatang helmet. Pero hindi sa channel ko, kay Madam Bell, kay Superwoman.
Yay! Yay!
So, dapat mga kabatang helmet, nakatutok po kayo sa F B page po ni Miss Belle Enriquez or ni Superwoman para makita nyo po yung live coverage po nung mangyayari po bukas.
Yes. Mm. Mm.
Videographer, abangan nyo po kami dyan.
Mm.